Mga lods, hindi na makaalis yung cargo na barko na balutan na ng ano, nabalutan na ng ano, water lily. Oh, sa sobrang dami ba naman ng water lily, tingnan mo yung ilog, yung itsura ng water lily, oh. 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 Ngayon, pumasok pa itong cargo ship. Hindi siya makausad, oh. Ayan na. Yan. Nabalutan na ng water lily yung ilog, yung ilog C6. Nandun yan. Grabe, ano nangyari dito? Bakit hindi na makita yung ilog dahil sa ano? Sa water lily na yan. Balot na balot yung ilog sa water lily. Ano ba nangyari dito? Wala na makita ang bangka eh. Hindi na halos sila makausad, oh. Ayan, mga lods. Grabe yung water lily. Wala na, ang kapal ng water lily, di na makausad yung cargo. Mahirapan na sila dyan. Pag di pa inaalis, wala na talaga. Ay, mga lods, oh. Nakausad man siya, pero wala. Babalik, babalik na lang yan, mga yun, oh. Tignan mo, babalik na lang yan, papuntang Laguna Bay. Oh, nag-backing na sila, oh. Ayan.